Kabit ako ng brake lining mga katornilyo. Pang Howo. China truck.
Pero Japan yan. Kakabit.
Hmm.
Japan.
Oh, pero Japan to yung lining, brake lining.
Iyan.
Good morning mga katornilyo. Yung to no, sa harapan.
Hmm.
Binabanting mga katornilyo dahil pudpud na.
Yung Marian ah.
Yung spring niyan dito mga katornilyo sa gitna.
At saka kanan.
Oh, yan sa, sa, sa kanal-kanal niya. Yan. Ito, spring sa gitna.
Kailangan mo ng alambre niya. Gawa ka alambre.
Welding rod. Kahit welding rod. So, kailangan ng welding rod mga katornilyo para may yung spring sa baba na nakakabit sa baba, ang spring na nakakabit sa baba ng sa dito sa brake lining. Uh, tutuhog dito, kailangan sungkitin ng welding rod para magsentro yung yung pin niya, yung pin lock ito, yung pin.
Oh, yun lang oh. Oh.
Yun oh.
Oo, galing ah.
Na mga katornilyo, kapit na. So yung bula-bula na lang.
Yung isa naman, titignan ko lang kung nasa talaga.
Ha? Oo, oh, sweet yan. Kasi bababa.
Sa kanan, hindi. Yan, tutulak mo rin ng oh, kung mahirap, kung, kasi mahuhulog yan.
Ah, yung pin.
Ilusot-lusot mo. Pag mahirap ilusot, tulak-tulak mo.
Ah.
Mahirap?
Hindi.
Hindi, mahirap itulak na.
Hindi naman. Dito pa nakasentro.
Kabilaan. Dito naman sa kabila, sundutin mo. Oh, shoot, shoot yan.
Check na.
Oh, pagka ganyang mahirap, shoot yan.
Hmm.
Oh.
Yan mga katornilyo, kapag kasi may kanal-kanal yan mga katornilyo.
Kumakalas kasi yan.
Kailangan magsentro yung spring do sa may kanal ng pin.
Mga Ka Turnilyo, yung kamay mo.
Yan mga katornilyo, okay na. So nakabit na yung isang brake lining, isang gulong. So yung kabila naman.
Ano naman, oh. Bubuksan ko yung...
So dito naman sa kabila mga katornilyo. Ito naman mga katornilyo. So pang, pang Howo truck ko, Howo China truck, uh, ten wheeler. So ikakabit ko muna tong spring sa sa dulo, sa gitna.
Ang puso ko'y nagdurugo pag ika'y nagseselos.
Uh, nakakabit na. Yung dalawang spring doon sa kabila, dulo, sa puno. So, dito nakakabit yan dito. Dalawang spring. Okay, brake drum na lang mga katornilyo. Bukas dapat yun. Kaya lalong tumatagal yung trabaho.
Para bukas sa'yo.
So, gulong na lang mga katornilyo, gulong. Gulong na lang.
Kanan kasi yata, kanan yata yung pinipilitan ko kasi haba lang haba lang naman yung gagayahin ko eh. Ang haba eh. Hindi yung strip eh. Sinasabihan ko na sa kanya. Kaliwa, kaliwa yun. Ito kaliwa. Kaya ako hindi matapos sila makita eh. Higpitan.
Pa, isa-isa lang kung araw-araw, ubos. Kuha, isa. Isa lang.
Ano mga langis. Higpitan na lang. Ah, okay na.
Hmm.
Ano? Ganito maghigpit dito mga katornilyo. Sa Pilipinas. Yung mano-mano, binibira lang ng tubo.
Yung maraming maraming stud ang gulong. Howo, sampu ang stud. Sa mga Isuzu, yung mga walo lang. Hindi wala kang pangamba dito kahit maputol lang isa. Is marami pang tira. May, may siyam, may siyam pa. Baka ang, ang dami, daming higpitan na stud. Bali sampo.
Kwarenta yan.
Ha?
Kwarenta.
forty. Bali forty na stud to. Magkabilaan. Ah, ayo. Ganito ka, ganito kalupit ang gawa ng China. Maraming stud. Hmm? Dilim ah.
Paningin.
Hmm?
Dilim na paningin.
Dilim paningin ko ah. Hmm. Kulang yata sa merienda ah. Parang ginugutom na eh.
Okay na mga katornilyo. Ganyan lang magkabit ng brake lining ng panghuwo at gulong at gulong.